Kumusta kayo dito, Lola?
Si ano kami sa kibapoy ak na. Ati niya yun eh.
Po?
Ano, ati niya yun eh.
Asan na si Biuli? So, sino kasama nyo dito ng New Year? Tsaka Pasko?
Anggapo, anggapo.
Kayong dalawa lang.
Kami nagawa.
Oh?
Kami nagawa. Kami Christmas, nagawa.
Ilang araw na po kayo hindi nagbihis, Lolo? Lolo, hindi lang dalawa yan. Hindi lang dalawang araw. Hindi na sila nakakapagbihis.
Ay, wala ko.
Ayun, mga kababayan, mga kabarangay. Magandang magandang hapon po sa atin lahat. Alas 2, mga kababayan, pasensya na kayo, medyo mainit. Pero kunti lang yung time natin dito sa Pangasinan, kaya kahit mainit, mga kababayan, susubukan natin puntahan or pasyalan yung mga beneficiary natin, yung mga tinutulungan natin, yung mga natulungan na natin. Sino po ang nakaalala kay Bioli, yung ampon ng mag-asawa na nag-aaral? Siya po ngayon ay college. Bioli, ibibigay ko to sa'yo para makapagtapos ka ng pag-aaral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,000. Tapos, siyempre, magbibigay din si Daddy Frankie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000.
Nilalabanan ko na lang po talaga para sa nanay tatay ko kasi sila lang po yung pamilya ko. Yung pag may problema ko, hindi ko na sinasabi kay nanay ko. Opo, mag-isa lang po na anak po nila ako. Pero sa totoo po, ano, inampon lang po nila ako eh.
Natutulong-tulungan natin yan, lalo na mga nakaraan. Pero ngayon, nag-message siya sa akin, kaya babalikan na naman natin siya. At sakto, mga kababayan, nag-message siya sa akin 2 days ago na humingi ng tulong dahil enrollment na naman nila. Eh, may dumating din na blessing or biyaya para sa kanya. May nagpadala through GCash na isa rin nating kababayan. Mamaya lamang po'y malalaman nyo kung sino at samahan nyo ko para makumusta sila, pati na rin sa kanyang mga magulang. Yung nag-ampon kasi sa kanya, mga kababayan, nung nagpunta ako dito ay mga bedridden na po. Kaya pasyalan natin. Samahan niyo ako, mga kababayan.
Hello, Tay.
Hello.
Magandang hapon.
Oh.
Kumusta po kayo, Tay?
Medyo makakapoy ak.
Po?
Makakapoy ak.
Makakapoy.
Oh, naisuka ko ya.
Opo, bakit? Naalala niyo po ako? Sino ako?
Ganda kaya anta.
Ah?
Akwanta.
Ay, hindi niyo na ako maalala.
Oh.
Ako yung pupunta dito. Yung nagme-message kay Bioli, yung anak niyo po.
Wala Manila.
Po?
Wala Manila.
Pwede pumasok?
Oh, pasok kayo.
Banda, maliga ito. Kumusta po kayo, Lola? Ha? Humina si Lola. Lo, pakitaas nga yung short ni Lolo. Eh, Lola. Yan.
Manila doon.
Kumusta kayo dito, Lola?
Si ano kira sa bata. At kibapoy ak na. Ati ya biyo eh.
Po?
Ano, ati ya biyo eh.
Asan na si Bioli?
Wala Manila, pasado ito si kami.
Ah, nagpaalam si Bioli sa inyo punta Maynila.
Oo.
Kailan siya umalis?
Ano, Christmas. May Christmas.
Ah?
Christmas.
Nung Christmas umalis siya.
Oo.
Hindi pa bumalik hanggang ngayon?
Oo. Hindi.
Nag-message kasi siya sa akin na humingi ng tulong para sa enrollment niya. Kaya nandito kami ngayon. Akala ko nandito siya.
Andi. Ano, sakey siguro
Po?
Sakey bulan to
Ay, isang buwan na siya hindi umuwi.
Oo.
Pero mula noon, ngayon lang siya umalis?
Kaya dati. Ati, agni si Mami.
Po?
Agni si Mami.
Kaya nga po, ngayon lang siya umalis? Ibig ko sabihin, one time pa lang, buong buhay nyo?
Oo.
Ano daw gagawin niya sa Maynila?
Agkuan ka man na trabaho ko to.
Po?
Wala naman ang trabaho.
Ay, maghahanap ng trabaho.
Oo, Manila.
Paano naman kayo dito? Sinong kasama niyo po rito?
Kamo.
Wala.
Oo.
Paano yung pagkain niyo, Lola?
Ina na kami.
Ha?
Ina na kami.
Binibigyan kayo? Sino nagbibigay?
Aratay.
Ay, yung bayaw niyo po.
Ay, wala na saramay, ah.
Po?
Siya si Irap iratan.
Oh, wag ka na raw umiyak. Sige lang po. Hindi nyo po mahanap. Paano to? Po?
Kami po makaalis na.
Hindi rin kayo makaalis dalawa. Bakit po?
Aga magkamalagay, aga magkalagay. Sulat.
Sama, ospital, nagkar ko ospital, dito to. Ako makakar.
Si ate, sa bagay. Ano na yun, ka? Ay, Diyos ko.
Paano kaya ito, mga kababayan? Si nanay kasi hindi na siya nakakatayo. Tapos si tatay, stroke na rin. Hindi na sila nakakapagluto. Akala ko andito si Bioli. Try ko siyang tawagan, Nay. Kasi nag-message siya sa akin. Ayan, oh. Nung Wednesday lang to. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ngayon, no? 3 days ago. Ayan. Ka-text ko po siya. Nagsabi niya sa akin, sabi,
Kuya, abalang ko. Kawawa mo lang.
Ano po, Lo?
Abalang ko may number ko.
Nawala niyo ang number niya. Lola, anong paalam ni Bioli bago siya umalis?
Manila.
Manila.
Ano gagawin daw niya?
Kami na, napakana mo.
Try ko tawagan. Ayaw mag-ring, Tay.
Yuli Diaz.
Po?
Yuli Diaz.
Opo. Nakakapag-text kasi siya sa akin, Tay. 3 days ago. 3 araw na nakalipas nung nag-text siya sa akin.
Diyos ko.
Ay ano, ang text niya, Daddy Frankie, hingi po ako ng tulong sa enrollment po. Or paaralin nyo na naman po ako, please po, sabi niya. Kaya nandito ako ngayon.
Kasi ba, uso
Ha?
Nga may dati balis. Kasi trabaho ay say, ulo ka, ulo ba, kwanto.
On.
Natan. Sikato agay mapangananay, kuanto. Kasi nananak na si mami, kuanto. So grade ko, kuanto. Ababak so sita, kuanto. Agi ka naman sa abak ko, kuanto. Aliwa.
Aliway?
Aliway, lolo to mo.
Aliway?
Lolo to mo, 95 so average ko. 96 na kababa ko, sita, kuanto.
Hindi ko naintindihan, Lola. Ano po? Sorry.
Say kuanto, 95 kono sa ano, so isabi.
Oh.
O, sita kono, grade 2. Ya baba. Kay mapaga, kuanto. Paano to ya? Ang iya, nagawa to, wala ako kasi.
Huwag kayong mag-alala sa grade niya, Lola.
Sa laman to, sa gilid ko.
Ah?
Sa laman to, sa hanapan ko.
Ah, yung katawan niya ang hinahanap niyo.
Ano po yung laman ko?
Ah, bakit niyo po hinahanap, Lolo?
Ako makapapangan.
Po?
Ako makapapangan.
Hindi kayo nakakain. Dahil hinahanap niyo siya, isang buwan na siyang wala. So, sino kasama niyo dito ng New Year? Tsaka Pasko?
Anggapo, anggapo.
Kayong dalawa lang.
Kami nagawa.
Oh?
Kami nagawa. Anggapoy Christmas, eh, nagawa.
Wala.
Ito na.
Wala ito, susulukan na lang. Ito yung pagkaano mo. Kalaw na,
Hayaan nyo. Lola, hayaan mo po, huwag ka pong mag-alala. Mapapanood ni Bioli ito, baka uuwi na siya. Oh, kung mapapanood niya, Lola, anong sasabihin mo po kay Bioli?
Sabi, anak na kami salamat ko.
Mga kababayan, mga kabarangay, no, hindi ko po inaasahan yung madadatnan ko dito. Dahil nung pinupuntahan ko sila rito, ang kasama nila si Bioli. College po yon at ampon ni nanay tatay. Tanging si Bioli lang ang makakatulong at makakapag-alaga sa kanila. Dahil si tatay po stroke na, hindi na niya kayang magluto, hindi na rin kayang maghanap buhay. Si nanay naman, pirmi nakahiga na. Makikita niyo po yung mga damit nila. Ilang araw na po kayo hindi nagbihis, Lolo? Lolo, hindi lang dalawa yan. Hindi lang dalawang araw. Hindi na sila nakakapagbihis.
Ay, wala ko.
Oh?
Ay, Diyos ko.
Ito yung mahirap, mga kababayan. Mag-asawa po sila, hindi talaga sila nagkaroon ng anak. Tapos mga kapatid, wala na rin po.
Bibi, si Bioli, si Bibi.
Ha?
Sina Bibi niman.
Oo.
Si Bioli, siya.
Si Bioli. Pag nandito siya, Lo, pag nandito si Bioli, saan siya natutulog?
Yay.
Ay, sa kabila. May gamit pa siya dyan?
On. Isa ina ito. Kusino to. Gano'n uniform. Tas yung panto. Siya pala pati na.
Oo. Hayaan niyo po, Lola. Sa lalong madaling panahon, kukontakin ko siya. Ano po? Wag kayong mag-alala, Lola.
Salamat.
May awa ang Diyos.
Gamay mo na anak mo eh.
Ha?
Gamay mo na anak na bilay mi.
Akalom na ki.
Gamay mo na anak na pamilya mi.
Walang naghahanap ng pambuhay ninyo.
On.
Okay, una
Nakakaawa naman yung sitwasyon ni Lolo at Lola, mga kababayan.
Akalom na ki.
Po? Try kong tawagan ulit, mga kababayan. Pero nag-message na po ko, sinabi ko na darating ako. Kaya pala hindi nagre-reply. Sige, Lola, huwag kang mag-alala. Gagawa natin ng paraan yan. Wala kayong ilaw din dito, Lola.
Wala.
Wala nang ilaw.
Anggapoy ilaw.
Ha? Paano pag gabi? Ano ilaw nyo?
Anggapo ilaw mi.
Hmm?
Opo.
Wala nang ilaw. Sa kabila may ilaw.
Wala na.
Wala.
Wala rin. Pwede ko ba silipin sa kabila, Lolo?
On.
Oo.
Ha? Ah, saan ang ilaw? Ay, ito lang. Yan ang pinakailaw nila. Lo, dito siya nakatira si Bioli, anak nyo?
Oo, oo, yeah. Kwarto. No, anggapo ya, wala ka,
Po?
no, anggapo ya Bioli, wala, no, anggapo.
Pakita mo si Bioli, yung picture niya. Lo, tignan lang namin picture niya, ha? Ayan, ito si Bioli. Paano gagawin natin?
Hindi makontak, Bes.
So, yun mga kababayan, no? Kaya kami bumalik dito dahil po nag-message si Bioli sa akin na humingi siya ng tulong para sa tuition niya. Gaya po na aking sinabi dahil siya po ay ating beneficiary at tinutulungan. Dahil po sa kanyang nanay at tatay. Tay, dito ka, tay. Balik ka rito, tay. Upo ka dito. Upo ka lang doon, tay.
Picture ng Bioli.
Opo, kilala ko po, tay. Ayan, kaya kami pumunta dito dahil humihingi siya ng tulong. Pangalawa po, may nag-message po sa akin at ito po ang kanyang mensahe. Good day, Daddy Frankie. Bago lang kami na follower mo ng asawa ko. We are retired both in our late 60 from Santa Clara, California. Ayan. I like to send a little cash via GCash para kay Bewley, the adopted na dalaga and supporting student. Medyo nakaka-relate ako kasi, ay medyo nakaka-relate kasi ako sa past ko na naghirap noon. Ako'y nasa college sa CLSU Muñoz, Nueva Ecija. I have your GCash account from Daddy Frankie Official. Alam ko na safe at hindi mapupunta sa ibang recipient My name is Marcelo Binloan from San Carlos City, Pangasinan. From San Carlos City, Pangasinan, anak din ako ng Pangasinan. And proud to be Pangasinan. Nung nalaman ko na almost 1 month na, bago magpasko, Lola, umalis siya dito.
Oo. Pasko.
Pasko, New Year, hindi na ako nakabalik. Wala rin po kayong contact sa kanya.
Anggapo. Agda
Ha?
Agto na masiselpon.
Hindi sumasagot sa inyo?
Ipa-text ko, anggapo sagot.
Oh, pero may cellphone ba kayo rito?
Anggapo.
Paano siya na-contact?
Ipapakontak sana.
Patawag sa bayaw ko.
Ah, pinapakontak nyo sa kapitbahay. Sige, Lola. Ganito na lang. Mamaya, pag uwi ko, tatawagan ko po kayo, ano? May nagpapaabot ng tulong para kay Bewley pero hindi ko pa madesisyonan dahil tinatawagan ko pa. Tatawagan ko pa yung nag-send. Pero dahil, paano kayo dito kakain?
Talaga.
Binibigyan na lang kayo ng pagkain.
Oo, gano'n kami dyan.
Binibigyan na lang kayo ng kapitbahay. O mga kababayan, kasi matagal na po silang mga paralyzed. Wala silang anak dito, kapitbahay na lang tumutulong. Kagandahan na lang mga kababayan, sarili po nilang bahay ito. Pero ang pinaka-problem po talaga, hindi na sila nakapaghanap buhay, matagal na po. Sige Lola, may bibigay ako. Paano yun, Lo? Magbibigay na lang ako ng ano.
Salamat.
Oh?
Salamat.
Salamat.
Opo.
Salamat.
Ibibili kayo bigas.
Yung bulas tambal.
Ipangalbisan sa malbi.
Oh?
Marami tambal, bulas.
Sa malbi. Bigas.
Sige Lola. Lola, mag-iiwan ako ng 5,000.
Salamat.
Maiingatan nyo pa ba yung pera nyo? 1, 2.
Oh, ate si Mama mo.
Sino maghahawak? Si Lolo.
Oh.
Oh.
Salamat, kuya.
Oh?
Thank you.
Walang anuman, Lo. Sana maingatan mo yung pera mo.
Oo. Bigas.
Po?
Bigas.
Bigas.
Oo. Tambal.
Ano po yun, Lola?
Kumon.
Uuwi na sana.
Yung sumpo lang ko.
Sige, Lola. Manawagan ka kay Bioli. Mapapanood niya po ito. Sige, ano sasabihin mo kay Bioli?
Salamat.
Sige po.
<laughs> Salamat anak ko, masih ko.
Salamat, kuya.
Ikaw, Lo, ikaw po. Manawagan ka kay Bioli para makauwi na siya. Ano sasabihin mo kay Bioli? Mapapanood niya po ito. Sige, Lo.
Salamat.
Sige, Lalo, magsalita ka na lang.
Bioli Diaz. Bioli, sempet ka la. Walay lima ra di. Naga makasalita ay paka-stroke ko ay. Say dila, kaul-kaul. Bioli, anapen da ka, wala dia lima anak ko. Bioli, sempet ka la, anak ko. Makakaili kami la sika.
Okay. Lola, last word po para kay Ate Bioli, para uwi siya. Anong mensahe mo po?
Ako si ibaga.
Ah?
Ako si ibaga. Inarado mi ti. Salamat na mabaleg, ah.
Kanino po?
Kay Bioli.
Kay Bioli.
Oo.
Yan, mga kababayan, si Lolo't Lola, hindi na talaga sila makapagsalita dahil hindi lang po iisa or lilimang taon na nakahiga. Kaya kung mapapansin nyo yung bahay nila, talagang wala nang ayos, wala nang linis, pati damit ni Lolo't Lola. Lo, baka mawala mo yung pera mo.
Hindi.
5,000 yan, ah. Ingatan mo, ah, para may pambili kayong ano.
Bigas.
Bandam, kuha ka nga isang sakong bigas. Oo, dali, para hindi na sila bibili.
1,300. 1,300.
Hindi, Lo, anong 1,300?
1,200, 300, may kapaldua.
Opo, hindi, bibigyan ko kayo ng isang sakong bigas para hindi na kayo bibili. Ha? Tapos babalik ako dito, tatawagan ko lang si Bioli, ano?
Oo, sige.
Lola!
Salamat naman ba?
On, bakit gusto mong bumalik si Bioli? Bakit po?
Kabay ko pa, manwala si Mami.
Salamat.
Yan, sabi ni Lola, mga kababayan, pinapanalangin niyang bumalik na si Bioli para may kasama sila. At namimiss na rin daw nila yung anak nila. Kaisa-isang ampon po nila yan. No? At saka, mga kababayan, pasensya na po kayo. Yung padala dito na padala po ng ating kababayan ay hindi ko pa maibigay dahil imi-message ko pa. Dahil ang sabi dito is ibigay kay Bioli. Pero wag po kayong mag-alala dahil <clears throat> tawag nito, nag-iwan naman ako ng tulong pinansyal. Pahiram yung cellphone ko ulit. At sa nagpadala, mga kababayan, lalong-lalo na ta kabayan natin yan, na nasa USA, ngayon pa lamang po ay lubos ang aking pasasalamat. Ayan. Kay Marcelo Binluan from San Carlos City, Pangasinan. Ayan.
Sir Marcelo, maraming maraming salamat po sa inyong tulong. Napakalaking bagay po ito, pero hindi ko pa maiwan dito dahil unang-una, medyo ulyanin na po si Lolo at hindi rin sila nakakagalaw. Pero yung 5,000 na iniwan ko, hindi naman nila maubos agad-agad. Pero kung ano man, ma'am, pag na-message ko sila, pwede kong ibalik agad dito or pag nakausap ko po si Bioli. No? Kaya mga kababayan, mga kabarangay, i-share nyo po yung videos na ito para mapanood ni Bioli, para maka-reply siya sa amin. Kasi kanina ko pa siya tinatawagan umaga, hindi naman siya sumasagot, no? O, sige, akin na, Bandam. Pasok ka rito. Lagay mo rito. Yan.
Salamat, ah.
Patayo mo.
Salamat, thank you.
Salamat, Papa.
Salamat. Apollo Nakis. Apollo Nakis.
Ano?
Sungko tan.
Huli ka na niya na ako.
Kalo nakis sa sungko. Lalang yurong mo sa ya nakis. Biya.
Papa Jesus, tulungan mo ako. Jesus.
Salamat ya bigas yo.
Oh, matagal nyo na maubos to, Lo, ha? Para may pangsaing kayo.
Salamat.
Opo, babalik ako dito, Lo. No?
Oo.
Si Bioli. Kaya, Bioli, sana mapanood mo to. Walang ibang sigaw or walang ibang sinasabi si nanay kundi ang kanyang anak na si Bioli. Bioli, sana mapanood mo to. Sana magkausap tayo para hindi maiwanan si nanay at tatay. Dahil nakakaawa yung sitwasyon nila dahil hindi na po sila nakakapagtrabaho pareho. Si tatay nakakatayo pa pero isang kamay niya hindi na niya main. Kaya ang pagkain daw nila mga kababayan mula nung wala si Bioli, umaasa na lang sila sa bigay ng mga kapitbahay. Nakakaawa naman dalawang matanda mga kababayan. Ganito na pala ang kanilang dinadanas. Lumipas ang Christmas, Pasko. Ay Pasko tsaka New Year ay wala silang kasama, no? Pero maawain pa rin ng Panginoon. Buti na lang. Salamat po sa kababayan talaga natin kay Sir Marcelo Binluan sa pagpadala ninyo ng tulong sa ating mga kababayan. Shout out po at mabuhay po kayo. Sana i-bless pa kayo ni God para mas makatulong pa kayo sa ating mga kababayan. At syempre, bago matapos ang video ito, shout out ko lahat ng mga kababayan natin na sa ibang bansa. Mag-ingat po kayong lahat. Happy Happy New Year po. Mga kababayan natin OFW, salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta kay Daddy Frankie. Dahil po sa inyo ay tuloy-tuloy po tayo nakakapunta sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga lolo at lola. No? So mabuhay po tayo lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po. Tay, Nay, babalik po ako dito. Na? Okay. So ingat po kayo. Ingatan mo yung pera mo, Lo. Okay. Huwag mo kakalimutan, ha?